Ayun, tuloy tayo ngayon dito sa ano bang mayroon dito? Mga tusok-tusok, mga kung anong makakain. May, nako, parang ang daming choices dito ng food. At mayroon ding coffee, ayan, coffee blend, mocha macchiato, iced latte, cappuccino, sugar add-ons, ha. At dito naman, ito pala yung masarap dito. Ayan, takoyaki. Ang gagaling naman, oh. Ang galing ng chopstick nila sa pag-ikot ng takoyaki.
Okay ka na? Okay rin pag ano?
Ayun, nandito tayo ngayon sa Borongan City. Ito po yung itsura ngayon dito. Grabe yung panahon, parang summer na summer. At dito maraming mga nakahilera. Ayan, yung iba dyan, mga nagde-date, may mga jowa. Sana all. Taga sana all na lang muna tayo, no? Pero ayun, ang ganda naman ng ano, ang ganda ng alon ngayon dito. At saka ayan, may mga nakatambay sa gilid.